Okay mga katupay, dalawa <laughs> dala-dalawa na yung mga katupay ah.
Dala-dalawa na.
<laughs> Puro malalaki pa oh.
Babalik ko na mamaya yan.
Woohoo. Kuhanin na natin tong pangtanggal ah. Mahiwagang towel mga tupay para sa hindi madulas mga tupay ba.
Dalawa lang ah. Dala-dalawa lang.
Okay, dyan muna yung isa. Tanggalin muna yung isa. <laughs> Dalawa yung mga tupay oh. Ito yung isa. Ito yung isa. Okay mga katupay, mayroon na namang huli si Daddy. Mate, zero talaga ako Daddy. <laughs> Di pa ako nakahuli Daddy.
Oo, makakahuli kayo mamaya.
Eh.
Ano? Ano ano?
Dalawa lang kasi yung sima ko mga tupay. Kay Daddy lima eh. <laughs>
Ganun.
Diba? <laughs> Pasayo-sayo mo si Daddy. <laughs> May kumagat na pala. Oh Daddy. Oh.
Yan. Ang buhay. Parang life.
Ganun lang ang buhay ah.
Ganun lang buhay, parang life.
Mag-enjoy ka talaga sa pamimingwit mga tupay. Lalo na pag may sunod-sunod yung kagat mga tupay ah. Sigurado. Mag-enjoy ka. Haha. Okay, lagay na naman. Opya. Okay. Oh, haha. Sige, buhay na buhay. Oh. Ah. <laughs> Larga, hilahin mo na. Baka makawala. <laughs> Hila, hilahin mo na. <laughs> Hilahin mo na, Daddy. Baka makawala. <laughs> Oh, dito. Dalhin mo na dito, Daddy.
Ano?
Oh. <laughs>
Ano ba talaga eh?
Ayun, oh.
Ay, patay!
Oh.
Nalunok!
Nalunok. <laughs>
Pantusok ang kailangan nito.
Pantusok. Huli mga katupay. Huli, huli. <laughs> Huli. Alam, laki oh. Malaki na di.
Ay, sa ano na? Sa dulo na.
Eh, diretso na di. Kay malapit na di. <laughs> Baka malaglag pa.
Sa dulo na oh.
Oo.
Sa dulo ng walang hanggan.
Dulo ng walang. Eh, <laughs> ikaw na dadi. Hawakan ko yung pamingwit ko. Ah. Sige dadi. Baka mabuhol yan dadi. Op, op, op.
Ako, ito mga ito, pag nabuto eh, ang hirap, ang hirap yan.
Op, op, op. Oo, mahirap yan i ayos.
Ayun.
Malaki. Oo, malaki, malaki kumakagat din dito mga tupay.
Kaya nga, ano?
Oo, puro halos malalaki. Yung huli ko rin mga tupay, dalawa pala, <laughs> pero malalaki pareho mga tupay.
Malaki.
Yeah.
Malalaki.
Malalaki lahat. Yun oh. Ah, hu, hu, hu. Nasa mabuli. Haha. Huli mga katupay. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Malaki. Uh, uy, angat mo na daddy, baka makawala. Angat mo na. Oh. <laughs> Okay.
Sa dulo lang.
Okay. Huli.
Ito yung pangalawa talaga yung nakakain, no?
Oo.
Sa ilalim. Ay, hindi.
Hmm.
Hmm.
Eh. Oh, oh. Oh, isandal mo sa pader pader. Pader, yan, ganyan. Up, yan. Sige, bitawan mo yan. Yan. Malaki mga tupay, oh. Oh.
Oh. Hmm.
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 Hmm, nasa mabuting lagay. <laughs>
Sana buti na.
Ayun. <laughs> Parang wala, pero mayroon pala eh. <laughs>
Niroroko mo naman ako, niroroko mo talaga ako, ha? Huwag mo kami, huwag mo kami niroroko.
Parang wala.
Pare ko eh.
Aka akala wala.
Alam ko wala eh.
Nilulunok. Nilulunok na yata ba, daddy, oh?
Sa gilid, sa gilid.
Gilid lang. Oo. Ang lambot ba, daddy?
Ang lambot eh.
Si sinasabayan na lang niya siguro.
Hmm.
<laughs> Sumasangit na yung nguso ko, ah. <laughs>
Ay, pat.
Takin mo.
Nilunok na.
Yun. Ah. Okay. Ing. Nging, nging. <laughs> Nging. Yun, nging. Oh. <laughs> Malambot na naman, daddy.
Ay, nilunok.
<laughs> Nilunok kong lahat.
Nilunok. Nilunok na to.
<laughs> Nilunok talaga.
Ang ang galit sa
Ay, galit siya sa pain, daddy.
Galit sa pain.
Hatakin mo lang yan, daddy, oy. Ano mo na lang, daddy. Paano yan? Ma, ma maluluwa niya yan. Okay, daddy. Okay. Malaki pa naman.
Oo,
Diyan na siya nanggugulo eh.
sige mo nga.
Yan, oh.
Ah, sa pinakababa.
Pinakababa. Hatak-hatakin mo muna, daddy. Yun. Malalaki talaga. Kita. Oh, yan, oh. Palabas na, daddy. Sige, hatak-hatak, daddy.
Hmm, nga, baka naman pag matigas, ang hirap gumawa.
Oh. <laughs>
Hirap magawa ng ano.
Sige.
Eh.
Hmm. Eh, paano yung yung yun, ha? Igan ka na naman sa magandang lagayan, no?
Hmm. Hmm.
Oh. <laughs> Yun, yun, malaki yan, daddy. Naunahan mo pa ako, daddy. Oh, una yung akin, kinakagat. Ha?
Pag-iwan lang.
Sige, lagi, agat mo na. <laughs>
Eh, eh, eh.
Si daddy na lang parati, ah.
Ano? Pag-iwan lang. Mga pangatlo.
Kakahagis mo nga lang.
Pangatlo.
Pangatlo. Kailangan ko sigurong palitan ng pain niya sa akin. Ay, palis na.
Di pa kinakagat ng akin eh. Ninanamnam eh. Anong lasa eh? Panis na daw eh. <laughs> Takoy mo na, daddy. <laughs> Oh. Uy, dalawa. Dalawa mga katupay. Ayos ah. Hu hu hu. Ulala. Oh. Iangat mo na, daddy. Baka makawala. <laughs> Ay na. <laughs> Oh, mabigat yan. Dalawa, puro malalaki eh. Eh, ay na, daddy. <laughs> Pareho malalaki, daddy.
Hawakan.
Iyan oh. Okay. Dalawa mga katupay. Puro malalaki pa oh. Ulala mga katupay oh. Ulala. Ulala. <laughs> Malalaki yung huli natin ngayon, daddy ah. No. Oh, pareho malalaki. Oh. Pareho malalaki.
Dalawa pa.
Oh, dalawa pa.
Galing ah.
Yes. Uy. Uy.
Laki, walang maliliit.
Oo. Okay.
Mga katupay.
<laughs> Huli na naman mga katupay. <laughs> Si daddy. Oh, yan oh. Oh, yan oh. Oh, yan oh. Oh, yan oh. Ah.
Sa baba yung kuha. Baba.
Malaki pa din ano? Good size pa rin. Good size mga katupay. Uh. Up. Up. <laughs> Ayos. Oops. Oh lala. <laughs> Okay. Uy, uy, ginalaw na naman yung akin siguro.